Hey yo, what's up mga Dabarkads? It's another Friday morning at nandito tayo ulit ngayon sa tabing dagat. This time may nakita tayong grupo ng mga isda dyan sa likod ko, dyan sa dagat na yan. At dadalahin natin ngayon. So check this out. Abangan nyo. Dito natin dadalahin, dito natin nakita. Dito lang sa gilid na to yung grupo ng mga isda. So, ayan, abangan nyo guys. Nandito lang sa tabi. Dadalahin natin sila ngayon. Alright.